Marami na tayong nasaksihang pagbabago sa mundo sa paglipas lang ng ilang panahon. Minsan feeling ko tuloy para na akong napakatanda pag dinidescribe ko mga pagbabago eh. Kasi nga naman, yung mga matatanda dati, yun ang laging kwento eh. Dahil recently, eh, masyado nang mabilis ang mga pangyayari, kahit hindi ka pa ganoong katanda, eh ang dami mo nang nasaksihan. Mga pagbabago ng paligid na napakabilis. <laughs> Nasasabi mo na din tuloy na, dati mga palayan lang yan, ngayon mga bahay at gusali na. Pagbabago sa teknolohiya na lubos na umaapekto sa buhay ng tao. Yung dating hindi mo makausap pag nasa abroad, eh ngayon parang nandyan lang sa kabilang kwarto kasi anytime pwede mag-video call. Pagbabago sa mga achievements sa science, bagong discoveries, bagong inventions, pati ibang planeta nasisilip na din natin ang itsura. Mga advances sa medisina. Yung mga dati-rati ay namamatay na lang dahil sa simpleng sakit. Eh ngayon, napaka-high-tech na ng mga procedure. Pwede kang operahan nang hindi ka nako-confine sa hospital. Yung mga smartphones na halos lahat ay ma-access mo na dahil sa mga yan. Research sa cellphone, communication, trabaho, pag-aaral, picture, music, pelikula, bank transactions, text, chat, business. Aakalain mo ba na sa isang maliit na gadget ay magagawa lahat yan? Grabe, no? Iba na talaga ang technology. Wala na yung pag magpapapicture ka, eh kailangang twenty-four shots lang sa film. O kaya, di mo pa alam agad kung nakunan ba ng maayos o expose ang roll ng film. Pero ito siguro tanong, mas bumuti ba ang tao dahil sa mga yan? Dumali ang mga gawain? Aba, yes na yes. Bumuti ang tao? Teka, mukhang ibang usapan na yan. Sabi nga sa Bible, ang mga nangyari noon, nangyayari ulit ngayon. Ang mga ginagawa noon, ginagawa ulit ngayon. Walang pangyayaring bago sa mundo. Pinapakita ng verse na ito na magbago man ang mundo sa maraming paraan, ang tao ay hindi bumubuti dahil hindi siya natututo sa mga pagkakamali ng mga nauna sa kanya. Ang dami nga namang mga pagkakamali ang inuulit-ulit ng tao. Napatunayan ng hindi dapat, hindi nakakabuti, hindi tama, hindi pwede, pero ginagawa pa rin. Minsan pinagdurusahan na ng mga nauna ang kamalian, ginagaya at inuulit pa din ng susunod na henerasyon. Nagbago man ang panahon sa maraming paraan, maraming bagay ang paulit-ulit at hindi kinapupulutan ng aral. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit sinabi ni Solomon na everything is meaningless. Mga gawi at gawa na ginagaya kahit na napatunayan ng walang saysay at walang kabuluhan. Kaya nga sa dulo ng sinulat ni Solomon sa Aklat ng Mangangaral, ang sinabi niya ay, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao.
Kung wala ang Diyos at wala tayong pagtalima sa Diyos, anumang mga advancements ay hindi magiging makabuluhan. Pinagagaang lang ng mga ito ang pansamantalang buhay, pero hindi ito magiging makabuluhan higit pa sa buhay na ito. Ang tunay na kabuluhan ng buhay ay sa Diyos lang matatagpuan. Marapat lang na ang Diyos ang sandigan at parangalan upang ang tunay na kagandahan ng buhay ay maranasan. Pwede yan. Asa ka pa.